Hapon na na, tagaan na to kining pagpasabot mahitungod sa pagtuong Katoliko, ngano mag-celebrate ta og pesta. Unsa man ang pesta para sa magtutuong Katoliko o sa mga dili magtotoo, labi sa dili mga Katoliko? Kaya ang kapistahan, igsoon, kung atong tan-awon, pagpasalamat na sa atong langitnong Amahan. Kay maski sa karaan tugon may mga kapistahan na giunan sa atong langitnong Amahan. Kung basahon ninyo ang Levitico 23, 1 hangtod 7, nadiyan tanang kapistahan sa mga Hudiyo. Muna karon atong tanawon, nganong ang uban mosupak man na dili Katoliko na dili tinuod ni mga pista. Kay alang sa ila ang pista sa mga dili Diyos na pangunahuna, atong tanawon, kining pista kaning letter P. Ang letter P alang sa mga dili Diyos nun, kining P, letter P mo gitawag na pakas kung kaon. Sa mga dili magtotoo, ang pista para sa ila kaon man na. Kung naay pista sila kaon man, muna una-una sa uban. Pag human sa kaon kanang pista kanang letter E, nadi ang inom. So pag inom niya, nahubog na, na letter C, letter S kanang sugal. Og diya sugal na diya letter T kanang tari, means pula puti. Muna, gikan sa pagkakaon na busog, nahubog, napildi sugal, muna ang letter E na kanang sa pista sa tumoy, away na. Kung kana ang atong tanawon, tawhanong pagsabot na. Kay alang sa ila ang pista nga naman, basahon ang Isaias 1, 13, 14, na ang tanang matang sa kapistahan gidumtan sa Ginoo. O sa Oseas 2:11, gipahunong ang tanang mga kining gitawag na pangilin, mga adlong papahulay, tanang kapistahan, kay wala nahimuot ang Ginoo. Muna sa Amos 5:20, kangitngit ang gihatag ni Jehova sa katawhan. Nganuman, ang kapistahan sa mga Hudiyo o sa mga pagano, katong panahon na, ang ilang ginabaligya, igsuon, kanang mga daot, o ang ilang baligya, mahal, barato ra ang ilang gipalit. Basahan na ang konteksto sa Amos 5 na ang mga negosyante, taas ang paghatag nila sa mga binilhon. Muna ang hitabo, ang mga tao, ang katawhan katong panahon na, ang ilang mga nakuha, pagpalit nila, ang gibaligya katong mga daot. Muna dili na himuot ang Ginoo ana. Muna nahitabo kay katong nahitabo kung atong tanawon si Cain ug si Abel. Ang duha nahimuot ang Ginoo kay Cain, muna si Abel ang gihatag niya katong mga giani niya sa mga uma na dili maayo, gihalad sa Ginoo. Inana, igsuon, muna mingon ang Ginoo alang sa mga katawhan na mga nagpista na dili mosunod sa kabubut-on sa langitnong Amahan, iyang gidumtan, gipahunong niya. Apan ang Biblia, igsuon, wala pasabot na kung makabasa ka niya, mo konklusyon na ta. Kung dili atong sabton kung unsay buot pasabot sa balaang kasulatan. Kaya nga naman, naay gitawag niya na exegesis.
Og eisegesis. Kanang eisegesis, igsoon, pagbasa nimo sa Biblia, ihapak nimo karon sa panahon, di na siya mao. Kaya ang exegesis according to the mindset of intention of the author. Unsang tuiga, unsang kultura, unsang panahon na. Apan kung atong tanawon, pag-abot sa panahon, ang Diyos nagpadayag. Mismo ang atong Ginoo miingon diya sa sulat ni San Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 5 versikulo 8. Ipadayon ninyo ang kining buluhaton sa pangilin sa pan na walay lebadura, walay patubo. So sa ato pa diya sa 1 Corinto 5:8, ang kapistahan alang sa pan walay patubo ipadayon nato. Kaya naman, mumuna ang katong Pasko, ang Paskwa. Gikan sa paggawa sa mga Israelita, gikan sa Ehipto padulong sa yuta, nagisaad sa Ginoo. Muna gitawag na pasaylo. Muna akong imong tanawon, Paskwa na siya. So sa ato pa, igsoon sa mga sukot na pista sa mga Hudiyo, na ay mga kapistahan. Kaya nga naman, kung imong tanawon sa San Juan City, 1 Gis, ang mga apostoles, ang mga tinunan sa atong Ginoo na mista, maski atong Ginoo. Maski panahon sa atong Ginoo sa diyang ilansang na sa krus, sa diyang last niyang panihapon, pista man to sa templo. Na pista sa tulda, na mga pista, igsuon, ang mga Hudiyo. Apan ang pista, igsuon, muna ang pagkabanhaw sa Ginoo. Pista kung pista sa mga pista. Muna ang Domingo, adlaw sa mga pista sa tanang magtotoong Katoliko sa tibuok kalibutan. Muna ang Domingo, pinakadakong pista sa tanang magtotoo. Gani ko itong tanawon sa San Juan Kapitulo 17, versikulo 10, Amahan, gipasidunggan ko ikaw, pasidunggi ako, o pinaagi nila na pasidunggan ka. Muna sa adlaw sa pista, sa August 28, ang mapasidunggan niya na ang atong Ginoo diya sa Santos na Eucharistia. Inana, igsuon, ko atong tanawon. Dili kay ang hunahuna sa uban matusundon nga naman. Kay ang bakak balik-balikon sa tao na wala masayod sa kamatuoran, mahimong tinuod kaniya. Muna kasagaran sa uban, mupokus, mandaot, nadili ang pista, apan kusog mamista. Magdala pagsulupin, magputos pa. Oy, naninood man ka, Brad. Ayaw ana, Brad. Muna katong tanawon, realidad, igsuon. Muna dili ta angay mo konklusyon kung dili sabton nato na naay pista na gitukod ang Ginoo, naa si mga gidili katong unang panahon sa Amos. Basahan ng Amos 5, 18, 20. O kanang sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 13, 14. O sa Oseas 2:11. Ang gipahulong diha katong tanan sa Ginoo naghimo sa mga dili magtotoo sa Dios.
Nasa ilang kapistahan na maligya og mga mahal na kabtangan ug uban pa og mga daot ang gipanghatag sa katawhan. Muna ang hitabo, kalaglagan ang ilang padulgan, muna na wala nahimuot ang Ginoo. Apan ang matuod na kapistahan katong pagkabanhaw sa Ginoo, nagihalad sa iyang anak alang sa kadaugan sa tanang magtotoo. Muna ang pagkabanhaw sa atong Ginoo sa tibuok kalibutan. Igsuon, gitawag ang pista sa mga pista. Muna ang Domingo, kapistahan sa tanang magtotoo. Inaya atong tanawon. Kay diya sa mga kapilya kon GKK, ang Santos nga Misa, paghuman Santos nga Misa, diha pa ang kalihukan. Wala gyud pare, walay katekismo, walay obispo nga nagingon paghanda mo, pagsugal mo, pag-inom mo diha. Kung dili sa mga pastor na dili magtotoo sa Katoliko. Muna kung mangutana ta, tinuod ba ng pista? Ayaw pangutana kay pastor. Kung dili sa mga CFD Cagayan, diha sa atong katekismo, sa kaparian, kay ang tubag ni mga pastor niya na dili tinuod ang pista, kay sayang ang 10% mawala sa ila. Ay, naninood man gakol. Tinuod na. Kung naa kay sakit sa heart, adto ka sa doktor sa kasing-kasing. Nakasakit ang imong ipon, adto ka sa clinic. Kung asa gani ang sakit nimo, didto ka mo adto sa mga maayo gud. Alang-alang, mangutana ka, pastor, tinuod ba ng pista? Pero ang pastor kusog mamista, magdala pa. Oy, ay pag nga brad. Muna atong tanawon, igsuon. Ang atong katekismo, ang kapistahan matag Domingo, diya sa atong pagtuo, gipadayag diya una gihalad sa anak ang iyang kinabuhi alang sa katawhan diya aron mahimuot ang amahan. Muna sa mga kapilya kon GKK, ang mga santos na sumusunod, kasama ni usa ka kining santos, 40 ka tuig nagampo iyang inahan si Santa Monica, 40 ka tuig. Karon kung 20 minutos sa ganit, dugaya pud ana ni Brad oy, musunod naman ko. Dugaya ana ni Brad oy. Pero si Santa Monica, 40 ka tuig nagampo sa iyang anak na sobra ka bugoy, daghang mga bisyo. Apan sunod sa 40 ka tuig, wala mihunong si Santa Monica. Ug ang iyang anak nahimong pare, obispo sa India, na mao San Agustin, na karon August 28 kapistahan sa atong parokya diri sa katedral. Inana, igsuon, atong tan-awon. Kay kung makonklusyon lang ta, di ta magpadayag, wala tayong katekismo, masama ta sa mga walay pagtuo. Naalang ka nato na dili magtotoo, na walay pagpadayag sa simbahan, walay katekismo, ang pista kaon ra gyud na, inom, sugal uban pa.
Pero kung atong tan-awon, atong katekismo, pamalandungan nato kung unsang pesta. Ang pesta, igsuon, paghalad sa Ginoo sa iyang kinabuhi sa Kalbaryo, sa krus. Muna sa iyang pagkabanhaw, diya gipakita sa tibuok kalibutan na nagtukod og simbahan kung katawan. Si Kristo lang ang nabanhaw. Gawas ana, wala na lain. Muna gipakita diha ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Muna ang Domingo, dili lang kay pahulay, pangilin, kun dili kapistahan sa mga kapistahan. Aron ta masayod. Kay kana, igsuon, realidad na kung atong tanawon. Diya pala pamalandungan nimo ang San Juan, Kapitulo 17, versikulo 10, basahan na kung naa may Biblia sa inyong balay. Na pinaagi niya na gipasidunggan ng Ginoo og sa mga santos kung mga kining tumutuo sumusunod sa Ginoo, gipasidunggan ang atong Ginoo. Sa Santos de Eucharistia, sa adlaw sa pista, i-celebrate ang Santos nga misa. Ang sentro sa pagtuong Katoliko. Human ni ana, diha pa mga kaon ug uban pa. Wala gyud pare o obispo na nagtugot na magsabong mo diha, na maghantak mo diha, mag-inom mo diha, wala gyud. Ang kalihukan diha, depende na sa barangay kung tugutan na ang tari diha. Ang pare diha, wala gyud anong pare na Santos nga misa paghuman, panlakaw mo, ugma pista paghantak mo, pagsugal mo. Ang nagsulti ana, ang pastor. Aron pagdaot sa pagtuong Katoliko. Kaya nga naman, klaro diha, igsoon, San Juan Kapitulo 8, versikulo 47, ang maminaw sa pulong sa Ginoo, iya sa Ginoo. Apan ang dili maminaw sa pulong sa Ginoo, iya sa dili Ginoo. Kinsa man na, sis?
Yawa.
Oy, please. <laughs> Maninood man ka. Sa to pa, realidad, igsoon. Mula karong hapuna, ang gipadayag nako, basic lang, na naay pista ang simbahan, ang sentro ni ana, mao pagpadayag. Pagpadayag sa atong Ginoo, pagpasalamat sa atong kinabuhi, na kita buhi pa naglihok sa mga grasya na niabot sa tuwa. Muna ang pista, dakong pasalamat diya sa Ginoo. Madalaygon ang Ginoo, maayong gabii katong tanan.